Pero di ko alam na iyan pala yung magiging cause na maiwan niya ako forever. Nagbabamit po siya. Nagsusuka. Bilang ina po, dapat hindi ko kaya sana. Ako na yung nandoon. Siya, "Mama, whatever happens," lagi niya sinasabi sa akin na huwag ko lang kalimutang mahal niya ako. Nung nasa ospital na ako, nasa counter ako para magpa-encash. Kai-encash ko lang ng pera, hawak ko na yung pera. Tumawag, tumunog yung cellphone ko. Tumawag anak ko. Sabi sa akin, "Mama, wala nang magawa yung perang nahiram mo. Wala na si Rico."
We have a lot here in Metro Manila, but they don't want to speak up because they are afraid. But we have here people who are willing to say, to tell their stories. Yes, good afternoon. I'm Kathy Ricafort. I'm a volunteer for Lunas Pilipinas and CDCPH. We've seen the graph on the excess deaths, and we've seen the figures. And it's so easy to disconnect from it because if it's just there's just figures. So we brought people, actual people who experience suffering after taking the vaccine. So we brought them from General Santos, and one is from Surigao. Three mothers, yung dalawa po lost their sons within days of the vaccine. And the other one lost yung husband niya. And the other one is Kevin, who is vax injured, officially declared by DOH as vax injured or suffering from adverse side effects. We have a lot here in Metro Manila, but they don't want to speak up because they are afraid. But we have here people who are willing to say, to tell their stories, because every figure that you see in that excess death graph represent a lost life. So we want an investigation of this. It cannot be just bahala na or hindi dahil in order sa inyo, hindi nyo investigate. This is an experimental vaccine. There should have been purposeful, intentional collection of data. So I want to present to you, mga simpleng tao lang po sila. They traveled from General Santos to, they've been waiting for this time to be heard. So please lend me your ear and they will tell you ano ho yung nangyari sa kanila after the vaccine.
Magandang tanghali po sa lahat, lalo na sa inyo, Mr. Chairman.
Sige, go ahead po.
Ako po si Mrs. Merilo Coino Cisneros, a grieving mom.
Ang anak ko po ay si Rico Marie Cisneros, isang 22 years old during that time. Isa po siyang third year college student in Mindanao State University, GenSan Campus. Mabait po yung anak ko. Sweet yung anak ko. A young adult na puno po ng pag-asa, puno ng dream ng kanyang future. He's also active in the church. Isa siyang bass guitarist sa church. During pandemic, nag-resign po ako sa trabaho ko sa Davao. At umuwi po ako ng GenSan. At that time, nagsimula na rin po ang online classes. Nang magsimula ang online classes, pinaabot niya sa akin yung concern niya na parang hindi niya gaanong nagustuhan yung online classes. Pagkatapos ng semester na yon, nag-file siya ng leave of absence sa school or sa university. At sabi niya, to be useful, hahanap daw muna siya ng mapagkakitaan ng trabaho para siya na rin lang daw din yung makabayad ng matrikula niya kung magbalik na ang face-to-face class. Kinoconsider ko naman yung suggestion niya kasi that time wala na akong trabaho. Pero di ko alam na iyan pala yung magiging cause na maiwan niya ako forever. Ni-required siya ng kanyang employer na magkaroon ng vaccination. Hindi maipagpatuloy yung trabaho niya kung wala silang vaccination card. Kaya mula doon sa trabaho niya, kasi natanggap siya bilang isang call center agent. Mula doon sa trabaho niya, September 3, nagtaka na lang ako na supposedly 9 or 10 makakauwi na siya kasi panggabi naman yung trabaho niya eh. Pero that day, nagtanghali na lang hanggang sa mag 3 p.m. hindi pa siya nakauwi. Medyo kinabahan ako, bunso ko kasi yan. At siya yung, kumbaga siya na lang din yung kasama ko sa bahay. Kaya yung attention ko sa kanya na rin lahat. Nagtaka ako bakit hindi siya nakauwi. Nang umuwi siya mga bandang 5 na. So tinanong ko kung bakit noon, that time lang siya nakauwi na supposedly by 9 or 10 nasa bahay na siya. Sinabi niya sa akin na mula sa trabaho, bilang call center agent nga, panggabi yon, pinadiretso na sila sa vaccination site, which is Robinson Galleria in General Santos City.
Nahintatakutan din naman ako kasi yun nga, wala siyang pahinga, diretso sa vaccination. Sabi ko, "Bakit ka nagpa-vaccine?" Sabi niya, "Okay lang ako, mama, kasi required. Hindi ako makapagpatuloy sa trabaho ko kung hindi ako mabaksin." Nagtaka na ko, yung cellphone ko pa naman that time, naiwan ko na naka-charge sa kwarto namin. Kaya nung pumasok ako, nakita ko na yung maraming missed call. Sinabi na na, "Ante, sumunod ka dito sa General Santos City Hospital." Kasi dinala namin si Rico. Yung best friend niya, pala ang tinawagan niya para dalhin siya doon. Pumunta ako doon, nakita ko yung paghirap ng anak ko. Naabla po niya yung paghinga niya. Nagbabamit po siya. Nagsusuka. Bilang ina po, dapat hindi ko kaya sana. Ako na yung nandoon. Pero yung hospital, ayaw din naman nilang tanggapin dahil wala nga, hindi daw sila nagki-cater ng COVID patient. Kaya ang nangyari, in-advisean ako na ilipat ng ospital. Pero hindi na naman kami makalipat kung hindi ko babayaran yung umabot yata ng 8,000 na bill namin. Kinahaponan, may dumating ako na kaibigan ko na tumulong sa amin para nga mapalabas ko si Rico at madala sa ibang hospital. Kaso sa 10,000 nahiram kong pera, 8,000 yung binayad ko, mahigit 1,000 yung resita. Wala na akong pang down payment sa susunod na ospital. Kaya ang ginawa ko, nagdesisyon po akong iuwi muna ng bahay para maghahanap na naman ako ng pang-ospital kinaumagahan. Yan nga, nung umaga sa 15. Pero that night, balisa na siya. Laging gumaganon. Sabi ko, "Ano bang nangyari, anak?" Siya, "Mama, whatever happens." Lagi niya sinasabi sa akin na huwag ko lang kalimutan mahal niya ako. <laughs> Kaya nung umaga ng 15, maaga akong gumising. Nagpunta sa mga kaibigan ko para nanghiram ng pera para nga madala ko balik si Rico sa ospital na nagki-cater ng COVID.
Yung anak kong babae, yun yung naiwan. Tanghali, nakauwi ako kasi nakahiram na nga ako ng cheque para dalhin ko sa ospital si Rico. Sabi naman niya, yung cheque kasi 20,000 din, tapos 10,000 lang yung mahiram ko. Kaya kailangan kong ipa-encash dahil ibigay ko sa kanya uli yung 10,000. Nasa counter ako, sabi ko nga kay Rico nung umalis ako, antayin mo ako, babalik ako, pupunta tayong ospital. Pag uwi, nung nasa ospital na ako, nasa counter ako para magpa-encash. Kai-encash ko lang ng pera, hawak ko na yung pera. Tumawag, tumunog yung cellphone ko. Tumawag anak ko. Sabi sa akin, "Mama, wala nang magawa yung perang nahiram mo. Wala na si Rico." Yun yung tao sa puso kong pakiusap, Congressman, na sana magtuloy-tuloy ito, hindi lang para sa anak ko, hindi lang para hustisya sa anak ko, kundi sa lahat po.
Para po tulungan po ang Huwag po kayo mag-alala, nanay, at itutuloy po natin ang imbestigasyon at ang katotohanan, we have like five, we have invited yung ibang mga victims, ano? At meron nata dyan yung nabulag.
I'm John Kevin Arado, 26 years old, from Tandag City, Surigao del Sur. I got the shot of AstraZeneca first and second dose last June 6, 2021 and August 20, 2021. And during po sa rollout ng vaccination, I was working with sa Land Bank of the Philippines. So my employer required me na magpa-vaccine. So I have the internal memorandum ng Land Bank of the Philippines na required po talaga ang vaccine. So the second one is <clears throat> hindi po kami na-orient sa during sa vaccination site regarding sa mga serious adverse effect ng bakuna. At hindi rin po kami na-inform na yung COVID vaccines are recognized as experimental medicine by law. Then, yun po. Then, at nung nagka as adverse effect po ako nung sa second dose na, after 3 weeks, I experienced headache, recurrent headache po for the whole week. Then after that po, in the morning, I suddenly experienced blurred vision sa left eye ko. Then I decided na mag-check up sa Tandag City, ESTMMC.
So after 2 months, you have this adverse effects already.
3 weeks after the second dose.
After 3 weeks nung second dose mo.
Opo, headache po. Opo, for the whole week, I experienced headache.
Well, anyway, there are so many cases like this, ano, and we are encouraging our people, those who have been affected by this, ano, this issue, no. That's the reason why we conducted this investigation dahil nga may mga ganyan mga tao na talagang so much money was spent for this, ano.
Mr.
For
Chair, gusto ko lang itanungin si Usec. You're an ophthalmologist, kayo na-check, no?
the former USEC, oh yes, si Dr.
Former Usec, no?
Jade,
So, ito yung bang nangyari po sa kanya eh, is directly the cause of the vaccine?
Yes, I think so, Mr. Congressman, because he doesn't have diabetes, he doesn't have hypertension, and those are prerequisites for a person to have central retinal vein occlusion. So I think this was due to the vaccine.
That's the ano,
Secondly, I'd like to also talk about,
Or former Usec, or you're only biased on that, not the use of the vaccine?
No, I'm not biased, sir.
So it means that you really believe that ito pong pasyente nyo, talaga pong ito ay cause ng vaccine without any bias at all.
Yes. Yes. In fact, I am supported by four papers from India, from Brazil, from the US, and from Belgium. They have also these cases due to the vaccine.
Prerequisite is the Prerequisite is the hypertension and the diabetes. Without that, yung cause of blindness, hindi siya dapat nagkaroon.
Hindi siya dapat nagkaroon po.